So yun guys, ito ulit yung Kuya Mikey. Welcome to my channel. Guys, for today's video, uh, ang gagawin natin, doon sa ating crab ngayon, magpapalit tayo ng tubig nila. Uh, kasi yung ang tubig nila is brackish water. So samahan nyo ko pa paano ko siya papalitan ng tubig na brackish water. So guys, nandito yung ating uh, mga crab ngayon. So tingnan natin sila. So ang gagawin natin ngayon, i-drain muna natin. Kunti lang yung tubig niyan, pero papalitan natin yung tubig niyan ng ating uh, fish pond para sa crab. So ayan. <clears throat> So ang gagawin ko lang, i-drain ko. Tatanggalin natin yung itong uh, ano na to, overflow. So yun guys. Pero guys, ito yung isa oh. Pakita ko sa inyo yung isa. Isang crab ito sa tabi ko. Ayan siya oh. Ang laki niya. <laughs> Ang laki ng ating crab. Yan. So pero tatanggalin natin yung ating uh, overflow. So yan, uh, wait lang, wait lang, wait lang. Yan. So yan. So guys, ayan na. Umaapaw na yung ating tubig. So papalitan natin itong ating tubig sa ating crabbing. So guys, uh, nakita nyo na maraming mga dahon yung ating uh, ano. So paubos na rin yung tubig ng ating uh, fish pond. So ang gagawin lang muna natin, uh, linisan natin, tanggalin natin yung mga damo-damo dito. Ay, itong mga dahon-dahon dito, yan. So yun guys, medyo okay na. So itong nakikita nyo ngayon, itong galing dito sa gripo na to, ito yung fresh water na i nilalagyan muna natin ng fresh water. Pero meron tayong uh, kinuha na galing dagat na salt water. So ito to, itong dalawang balde na to na tubig. So galing dagat yan. So uh, hahaluan natin yung fresh water natin ng uh, tubig alat para magiging brackish water. Kasi kunti lang naman yung nilalagay natin tubig dito na para sa tubig ng ano natin, crab. So kaya pwede na yung magiging brackish water from salt water galing dagat. So ito na yon.
Sasaraduhan na natin yung ating drain. Ayun. Uh, patuloy pa rin ang ano. To, malinaw na yung tubig eh. Ayan oh. So, uh, malinis na yung ating uh, cage nila. So, ilagay natin yung overflow. Ito mataas ang guys, ito mataas ang overflow. Kasi yung sa kabila, eh mababa ang overflow. So ngayon, habang nagkakarga tayo ng fresh water, ayan oh. So, tuloy-tuloy. Ito sila guys, oh. Ito, ito, ito yung isa oh. Ito. Ito yung ating crabs na nananahimik habang nililinis natin. Ayan siya oh. Ito guys, yung overflow naman sa kabila. So, mababa lang siya. Yan ang pinaka-minimum na tubig na nilalagay natin dito. Ayun sila guys. Oh. Ito yung dalawa. Ayan oh. Ayan. Ito yung isa. Ayan. Ayan siya. At ito yung isa pa. Nandun sa kabilang dulo. So yan. Lalagay na natin yung ano, water na, ayan oh. Galing dagat yan. So, yun yung ihalo natin. So, ilagay na natin itong tubig alat sa ano natin, fish pan. Ito naman isa ilalagay natin sa kabila dito. So yan. Kasi nga, brackish water, kailangan lagyan natin tubig alat. Dati nilagay ko asin. So, meron naman tayong tubig dagat. So, malapit lang naman. So, doon na tayo kumuha ng pang-alat ng tubig dito sa ating uh, crab. So guys, ngayon naman, bibigyan natin sila ng pagkain isa-isa. Ayan. Ito yung pagkain nila. Nilalangaw na yung pagkain nila. So, kuha tayo ng pagkain. Ilagay natin doon sa tabi nila. Ayun yung malaki. Oh. Yun, nalaglag. Ibigay natin doon sa isa. Ayan. Ayun. Tingnan natin kung kakainin niya. Hindi pa gutom. So yun lang guys. Uh, ang ginawa natin eh nagpalit tayo ng uh, tubig sa ating uh, crab. So brackish water, kaya hinaluan natin tubig dagat. So pinakita ko naman sa inyo ano nangyari. Nilinis ko muna, tapos nilagyan ng tubig fresh water at nilagyan natin ng dalawang balde na uh, tubig alat, tubig dagat para maging brackish water. So yun lang guys. Ito ulit ang iyong Kuya Mikey. Thank you ulit sa panonood. Subscribe!